Ngayong araw mga mare, pupunta naman tayo sa bukid para mangisda. Kaya naman tara at samahan nyo nga ulit kami. Pero bago yun mga mare, ito yung kaganapan nung kinagabihan na pagdating nga nitong ni Isabel. Gusto niya nga daw kumain kaya tamang-tama meron nga dito tayo natirang cake. Kaya naman ito kumain ngayon dalawa. Aba, hindi yata to nag-usap mga mare sa damit, parehas pa yatang pink. Ito nga yung unang gabi ni Isabel dito mga mare, kaya naman ayan, tamang nood nga lang siya kay Sian. Buti na nga lang at hindi nga siya maiyain. Nga masama ang pakiramdam ko nga mga mare, eto nagtimpla nga ako ng barley para naman sa ganun ay gumanda-ganda yung pakiramdam ko. Pagkakatanda ko niyan mga mare, alas 12 na nga at hindi pa ako makatulog kaya eto uminom muna nga ako ng barley. Kinaumagahan nga eto naghahanda na nga kami kasi maya-maya nga lang ay aalis na nga tayo. Inaantay na nga lang natin si Pangit. Matagal-tagal na rin kasi talaga to nakaplano mga mare na sasama nga kami mangisda sa kanila. Si mama nga sobrang tigas nga ng ulo, sabi ko ako na lang ang maglalaba, ayaw nga. Nagpagawa na nga rin pala tayo mga mare ng cabinet dito sa bodega. Para nga kahit papaano ay maayos-ayos na nga natin yung mga gamit natin dito at hindi na nga pakalat-kalat kasi sobrang alikabok na nga rin. Syempre, papakita ko nga ulit tong tanawin natin sa labas. Tingnan nyo naman, napakaganda. Bawat tao nga ngayon ay sobrang busy talaga mga mare kasi sobrang kalat nga dito kaya pagpasensyahan nyo na. Aba, sana all bata, pa cellphone-cellphone lang dito. At eto nga, papakita ko nga sa inyo mga mare at nasimulan na nga nila. Katapang naman ang chuchu namin, oh, patahol-tahol pa nga at sasama nga. So nga sumama ay sakto-sakto, unang beses niya nga lang makakapunta sa bukid kaya sinama na nga rin namin. Para nga masanay din mga mare at matuto sa buhay-buhay. Dahil ngayon nawala natin si Chuchu ay talaga namang napakabait nun at masipag nga sa bukid dahil dun nga yun lumaki. Masaya nga ang ating pupuntahan mga mare kasi sobrang dami nga natin. Kaya kahit sobrang layo nun ay tiyak na ma-enjoy natin kasi nga napakadami natin at talaga namang napakasaya nito. Buti na lang talaga may kolong-kolong at tricycle nga si Kuya Arnel kaya kasyang-kasya nga tayo dito, para nga kami sardinas dito sa kolong-kolong. Habang papunta nga kami dun mga mare, hindi ko nga mawari yung pakiramdam ko. May nararamdaman ako lungkot, saya. Mga mare, ito lang yung unang beses na may papakita ko to sa inyo dahil ito yung mga mare dinadaanan namin nila mama dati. Dito kami bumibili ng katol mga mare kapag si tatay nakakainom. Na dati ayaw ni mama ng maingay kaya naman ito magtatago nga kami noon. Nasabi ko nga kay tatay nung nandito kami. Kasi sa pagkakatanda ko na ikwento ko sa inyo na lahat dito ng pulo ay natirhan nga namin. Dahil nga yung tinira natin dito mga mare nung ako ay kinder pa lamang ay dito talaga malapit kaya dito kami pupunta sa may iba. Siguro nga kaya ako nakaramdam ng lungkot dahil nga naranasan namin yun noon at napakahirap talaga. Pero napalitan naman yun ng saya dahil sa wakas ay tapos na yung kabanata na yun. At ngayong bumalik nga tayo ay masayang masaya na nga at At sa kawakas ay nakaraos na nga rin kahit papaano. Siguro ganun talaga kapag ang isang bagay o karanasan ay nagmarka sa'yo ng sobra. Yung tipong kahit sobrang tagal na, dekada na, hindi mo siya makalimutan. Pero alam niyo ba mga mare, ng mga oras na sobrang saya ko. Mga mare, tinirhan namin yung pulo na yan. Dati may kubo dyan. Diyan kami unang tumira noon ng mga bata kami. Diyan din ako nagsimulang mag-aral. Alam ko, kinder ako dyan mga mare nung nakatira kami dyan. 6 na taon pa lang ako noon. Grabe rin pala talaga yung pinagdaanan namin. 2 kilometro ba naman nilalakad namin para lang makapunta sa tindahan, sa eskwelahan. At eto nga, may nadatnan pa nga kami ditong iniihaw mga mare, kaya naman kinain namin kasi umalis na nga yung kumakain dito. Bale, parang bigay na nga sa amin, ganun. At eto nga, tuwang-tuwa nga yung mga bata dito at uhaw na uhaw na nga rin kami kasi nga malayo din yung nilakad natin. Ba, excited na talaga nga kami mga mare manghuli ng isda. Eh, ready ready nga ang bawat isa. Dito nga sila mga mare nangapa at napakalalim nga ngayon ng tubig. Kaya naman nangangamba kami baka wala nga kaming mahuling isda. At eto nga dalawang bata na to mga mare, may nalalaman pa nga pasan-pasan at ayan na nga, muntik na muntik na, ayan na nga mga mare. Aba, ang sarap nga maging bata, walang pakialam kung madumihan ako, yari kayo sa nanay nyo at maglalaba ng mga damit nyo. Aba, muntik na nga rin ako madamay, muntik pa nga akong matumba nung hinawakan ako ni Sophia at ayan na nga, natumba na naman sila. Hindi naman mga mare halatang masayang masaya nga kami dyan mga mare kasi paano ba naman matagal na rin hindi tayo nakakapunta nga sa bukid. Aba, tuwang-tuwa nga ako kasi nakaapak ako ng tilapia. Yun nga lang, maliit pero okay na yun. Unang subok pa nga lang nila dito mga mare, nakakuha nga sila ng maliliit. Hinuli na nga rin natin kasi sayang naman. Hindi rin namin natin alam kung makakahuli nga tayo ngayon mga mare, kaya pwede na tong pagtiyagaan. Sabi nga dati, kaysa naman sa tuyo, okay na to. Nako mga mare, dati ito lang talaga inuulam namin. Pinagtsatsagaan namin kahit ganyan nga kaliit, ipiprito lang kung may mantika. Sinama nga pala natin si Chuchu mga mare para nga masanay sa bukid. At eto nga, lumubog na, kinilubog pa nga ako ni Pangit. Minsan, hindi mo talaga maintindihan to si Pangit kung may malasakit sa akin o wala. Charot. Aba, eto nga si Sabel, tingnan nyo naman, tuwang-tuwa nga dito <laughs> mga mare sa tubig. Paano ba naman kasi si Sabel ay laking ilog talaga, kaya naman ayan, enjoy na enjoy siya. May maikwento lang ako sa inyo mga mare, sabi ko nga doon kami nakatira sa may pulo na pinakita ko sa inyo. Naalala ko lang din kasi nung binili ako ni mama ng salbabida ay dito ako naliligo sa tanghali, binabantayan lang ako ni mama kapag tulog si Miss Kulot. Isa rin talaga yan sa pinakamasayang alaala ko na kasama ko nga si mama at pinagtsatsagaan akong turuan lumangoy. Tuwa nga rin kami at marunong pala si Chuchu lumangoy mga mare. O tingnan nyo naman, napakagaling nga. Naku mga mare, bago nyo po kami i-bash, sanay na sanay po talaga ang mga aso namin sa ganyan noon pa man. Si Chuchu laki ay ganyan lumaki mga mare, sanay na sanay siya sa ganyan. Ba eto nga, ang lalim nga mga mare, pero syempre for the vlog nga tayo kaya tiis-tiis talaga. Di naman halatang tuwang-tuwa nga ito si Kuya Adaw no nakahuli nga ng tilapia. Sayang nga lang talaga ay napakalalim. Siguro kung mababaw to ay marami nga tayong huli. Dahil nakakalayo na nga kami mga mare, kahit ilan-ilan ay wala nga kami mahuli, pa isa-isa nga lang kung Swertihin. Sabi ko naman sa inyo, napakatiyaga nga natin, kaya naman ayan, tuwang-tuwa nga kami dyan kahit napakalalim na nga at ang medyo madumi nga din. At eto nga si Chucho, tuwang-tuwa nga rin sa paglangoy niya mga mare. Okay na okay naman si Chucho hanggang ngayon mga mare, kaya huwag kayong mag-alala. At alam kong na-enjoy niya nga rin yun, no? Tingnan niyo naman. At eto nga, busy-busy nga pa rin sila sa pangingisda. Medyo hindi nga rin talaga kadali yung pinagdaanan natin dito mga mare. Paano ba naman kasi napakaputik dito, sobrang lalim. Bigla ko nga tuloy naalala ng konti pa nga lang tayo mga mare. Ilan lang kami nun, si tatay, ako, si Miss Kulot at si Pangit. Nung unang vlog nga namin dito at wala nga rin kaming nahuli. Tapos umuulan-ulan pa nga nun mga mare. At wala pa nga sa amin nung nanonood pero tsinaga nga namin. At eto nga, pumunta muna nga tayo dito para nga mamahinga muna at kumain. Salamat po pala kay Kaka Susing at kay Kuya Peter at kay Kaperla sa pagbibigay niyo po ng tilapia sa amin para maihawin nga kami ngayon. Ginawa namin tong tanghalian mga mare. Dahil nga ang lilit nga na nakuha natin at talagang hirap naman nun kapag yun ang iihawin natin. Nung natapos na nga mga mare mag-ihaw ay kanya-kanya na nga kaming buhay kasi nga gutom na gutom na nga rin kami at wala pang almusal. Kaya naman ayan, kanya-kanya na nga kaming kuha dito ng inihaw. Ang sarap din ng ganito mga mare dahil sanay na sanay naman kami sa ganito. Yung tipong napakasimple lang pero alam mong tumatatak yung mga alaala sa'yo. Siguro kung may mamimiss man ako sa buhay natin noon ay yung ganito mga mare. Kasi ngayon kahit papaano nakakaraos na tayo, nakakamiss din yung ganitong pamumuhay. Kaya nga ngayon ay sobrang saya nga namin. Tingnan nyo naman, kanya-kanya nga kami ng pwesto. At eto, tamang kain nga lang ako at sabay turo nga kila Sophia. Paano ba naman si Sophia sa kasi Isabel doon sa may pilapil kumakain? Pagtanda nga nila at kapag may isip na talaga sila, maaalala nga nila yun. At eto nga, pagkatapos nga ay naghahanda na nga rin sila kasi pupunta na naman nga tayo para mangapa. O diba, wala nga tayong kapaguran mga mare. Naku, aminin natin, alam naman natin na kapag nasa bukid ka o probinsya, kapag talagang masipag ka, hindi ka naman talaga magugutom. Yun din talaga ang pinagpapasalamat ko sa Diyos dahil si tatay ay masipag nga yun mangisda. Kaya naman kahit wala kaming pera ka, basta may nang isda si tatay, ibebenta nga lang namin. Meron na kaming pera at pambili nga yun ng pagkain. Maraming salamat din po pala Kuya Peter sa pagpapahiram nga po dito ng panty o yung balambat. Ayan na nga, tsinaga na nga namin dito mga mare. Ako nga ang taga-video at sila Pangat naman ang taga-huli nga dito ng isda. Sa totoo lang, nakakapagod ngayon ganito mga mare pagdating sa katawan nga natin. Pero para sa akin, yung isip ko naman ay sobrang payapa ng mga oras na yan. Yung tipong iniisip ko lang talaga niyan ay makahuli kami kahit papaano at makauwi nga kami ng isda. At sobrang saya nga din namin dyan at hindi nga namin malaman kung saan namin ilalagay. Tingnan nyo naman si Pangit, ang babaw sumisisid. Hindi naman halatang halatang nag-e-enjoy nga siya mga mare. O tingnan nyo naman yung ngiti. Alam na nga namin na wala na talaga kami mahuhuli at binigay na nga namin yung Kakaya namin, eto umuwi na nga tayo. Ito rin ang dahilan, mga mare, kung bakit nga wala tayong upload kagabi kasi sobrang pagod ni Pangit ay hindi na nga nakapag-edit. Kaya sa lahat po na nag-antay, pagpasensyahan nyo na nga po at bumawi na nga lang tayo ngayon. Pagkatapos nga natin pagdating dito, mga mare, mag-aayos nga lang tayo at uuwi na nga rin, baka gabihin pa nga. Nakakatuwa nga si Chuchu, talagang nag-enjoy siya. Hindi nga namin siya kinarga pauwi. Tingnan nyo naman, napakasipag niya maglalakad at magtatakbo nga dyan. Bigla ko tuloy naalala si Mama sa sobrang sipag niya dati, yung tipong may kahoy na sa kabilang kamay, tapos may tubig pa, pasampay yung kapatid ko. Dahil nga si Tatay dati ay talagang nakiki-extra nga kung saan-saan. Kaya bilang anak, mga mare, sobrang proud ako ngayon na naibibigay ko na yung pangangailangan nila. Aba, eto nga si Chuchu, enjoy na enjoy nga, mga mare. Marami-rami naman yung nakuha natin, mga mare, yun nga lang maliliit pero okay lang yun at may maiuulam at mapiprito nga at pagabi na nga rin to mga oras na to. Aba, syempre for the point 5 nga tayo para makita nga ang lahat. Bumaba nga lang kami dito saglit para nga bumili ng merenda dahil gutom na gutom na nga rin kami. Nabibilang ko na nga, tingnan nyo ng mga mare yung damit namin. Lord, maraming maraming salamat po ulit sa araw na ito at syempre sa inyong mga mare, paano ba yun? Bukas na lang ulit.